Hi, Kapispis! Happy Monday, happy Monday. So, hunting na sa tag customer, no, kay murag apiking panagat, mingaw kayo.
Ay, ang sa picture mo niya eh.
Video ni oy.
Tingnan ani atong kahimtang karong adlaw ah. Hinay kaayo. Wala kayo po'y customer. So maningkamot sa puntaan ni.
Sa Mandaue Foam, challenging kayo. Yung ano, daghang kay kompetensya diri. <laughs> Daghang kayo tanan bank na diri. Tanan credit card na diri. <laughs> Kinahanglan kung diri ka masahin sa Mandaue Foam, kugihan ka mga alin. Kay kung dili ka kugihan, pareha tang duha. <laughs> Okay, nata karon diri sa fourth floor. So ang fourth floor nato kasagaran is kuan kanang mga dining, dining basta dayon. Asa pa ba? Dining chair, dining set, basta sa kitchen. More on kitchen diri sa fourth floor. And then office furnitures pang offices. For example kani oh. Pareha ni oh, kitchen cabinet. Kitchen hanging cabinet kani. Kitchen cabinet. So, kung nagkuan mo apartment mo, diri mo palit sa Mandaue Foam kay ngano, barato kaayo ug daghan sila discount. 30% off, 40% off, especially this month, April, kay ngano, nakala sila up to 40% off. I'm looking for a dining set, four-seater. Ita. Tadada! <laughs> Aman, four-seater. Four-seater.
Atay whitewash o walnut. Nasa tay metal ang leg diri. Nasa tay walnut na ang leg niya kay rubber wood.
Kanang napod mo kanang imported diri nga kanang mga dining.
Yes na.
Asa man? Ah, kanang imported. Ganahan ko kanang tsada kay nga imported. Kanang pang social nga imported.
Ano yung gid ako ma-recommend?
Mo ni? Boys in the heart in a hey. A A A. <laughs> Tanan ani.
Karon guys, isuroy ta mo sa among mga dining guys.
Sa vlogger naman ni Rondo.
Ay uy.
Itong mga foam nga foam lang jud, wala siya spring ano. Mao ni. So diri ka makapili tanan sizes na natay single, double and queen and king ang pinaka taas. So ang king size is 72 by 75. Ang single is 39. 9 39s and 39 and 32. 39, 32 single. And then say semi-double 54. Ang double lang is 4, 48 by 75. And then ang queen size 60 by 75. Ang double is 54 by 75 and then ano to, ang king is 72 by 75. So ang kanindot lang dire sa Mandaue Foam main branch kay pwede ka mag-installment via Home Credit. Ang pinakabongga jud diri lang nga foam nandito sa Pikas. Tara. Ilahang special foam. So special foam, mga imported mga quality foam na adri. Although quality naman jud tanan, pero na jud pinaka mas quality. So nata diri memory foam, firm Bonnell, spring mattress. So daghan dire pocket Bonnell. Kani. Firm pocket. So kani si firm pocket. Sila Flex Premium. Kani Flex Premium ni siya. Organic foam na pud sila. Kani organic foam. Pinakaganahan dire nga foam is kani Premium Memory Top Pocket Spring. So kani yung pinaka nindot nga foam dire. Kay ngano if ever nga molingkod bitaw ko sa side by side kay dili siya molihok ang side pikas. Ha, sound nimo jug jug ah. Ay char. Mga pangutana about foam, just PM me. Char English. Ma, piki mga customer. <laughs>